Hello, hello po mga kalaki. Good morning po. Gising na po mga kalaki. At syempre, 5 a.m. na mga kalaki. Magbabagong taon na. Natutulog ka pa. Ayan po mga kalaki. At syempre, maraming salamat po sa <clears throat> mga nagbalato po, sa mga nanalo po kahapon. Ayan po, bale nang ipopost po natin sila maya-maya lang. Kasi yung iba, inaantay ko pa yung reply kung payag silang i-post. Okay, so mga kalaki, ano pang hinihintay mo, di ba? Malay mo naman isa ka sa mapasama bago matapos ang taon na to sa mga book of winner namin ni Lola Carmen. Gusto mo ba? Gusto mo bang palarin? Sabay, syempre, makinig ka sa mga lucky numbers namin. Kaya ito na po ang mga 2-digit lucky numbers na ibibigay po namin sa iyo ngayon po alas 5 po ng madaling araw. Gising na mga kalaki. Madilim pa yan. Mamaya pasikat na yung araw. Kaya mga kalaki, eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay po mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers na ibibigay po natin sa inyo. At syempre, aalagaan nyo to ng 3 days bago po natin palitan. At umpisahan po natin ang mga 2-digit lucky numbers. Syempre, dito po sa <clears throat> Olongapo. Ayan. Ang Olongapo po natin na 2-digit lucky numbers ay 217. Davao, 324. Tarlac, 125. Quirino, 33-2. Bacolod, 9-18. Cavite, 7-35. Taguig, 9-2. Mindoro. Uy, nag-black out. Nag-black out. Pinatay na yung ilaw. Mindoro, 3-14. Ayan po. Buksan muna natin yung ilaw, ha. Kasi po nag-black out. Ayan, mga kalaki. Ayan. 3-14. Ayan po. Sa Quirino. Bacolod, 7-23. Cavite, 18-10. Taguig, 12-30. Mindoro, 21-25. Marinduque, 8-4. Caloocan, 2-20. Muntinlupa, 7-9. Ano to? Palawan, 30-33. Zambales, 18-2. Tabuk, 9-14. At Kalinga Apayao, 7-10. Quezon City, 23-21. Pampanga, 12-26. Pangasinan, 3-14. La Union, 16-20. Ilocos Sur, 23-29. Ilocos Norte, 12-18. Nueva Ecija, 21-5. Nueva Vizcaya, 6, ano to? 16. Masbate, 3-30. Cebu, 11-24, Aklan, 23-27, Aurora, 14-10, Laguna, 11-8, Quezon, 3-21. At syempre po, Romblon, 23-30, Angono Rizal, 20-31, Montalban Rizal, 1-7, Antipolo Rizal, 20-24, Taytay Rizal, 5-26, Cainta Rizal, 8-5, San Mateo Rizal, 21-30, Isabela, 4-10, Tuguegarao, 12-33, Roxas, 15-8, Capiz, 5-24, Bohol, 26-17, Bulacan, 8-5, Baguio, 1-10, Bohol, 13-20, Batangas, 21-36, Bataan, 30-22, Butuan, 4-15, Benguet, 14-27, Iloilo, 29-5, Leyte, 17-2, Samar, 3-5, Parañaque, 15-17. Ayan po mga kalaki, stop muna natin sa Parañaque para po sa mga followers natin dyan na araw-araw po nakatutok sa ating mga vlog. Ayan, dapat po nakapollow po kayo sa legit na account mga kalaki ha. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po na meron pong 316,000 followers o 317,000 followers mga kalaki. Red Parunquin po yan. At syempre, meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na meron pong 50,000 followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. YouTube natin, 16,400 followers. At meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 423,000 followers mga kalaki. Diyan po kayo hihingi ng mga lucky numbers, magre-request at pag nakita ko po kayo pa i-comment to, comment, share ng share ng video at ang importante naka-follow po kayo. Automatic po may libre kang lucky number sa akin at magkaibigan pa tayo, masya-shoutout pa kita. Okay mga kalaki, tandaan nyo yung lucky numbers namin, libre, wala itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at wala itong pilitan sa mga interesado lang. Good for 3 months po kami magbibigay ng mga codes sa inyo na tatayaan sa mga lucky numbers kung member ka po ng private consultation. Okay, so ano pa hinihintay mo mga kalaki? Di ba magpa-member ka na hanggat discounted pa po ang slot. So mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Ituloy na po natin sa ano to, Manila, 5-2, Pasig, 8-14, San Juan, 22, 31. Marikina, 7, 3. Ayan po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na 2 digit. Gising na po, takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po nakarambol ang 2 digit, 3 digit bago po nyo ilaban yan mga kalaki. Para sa ganun, mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. So, ingat-ingat mga kalaki at good luck. Sana palarin tayo ngayong New Year bago po matapos ang taon na to, isa ka sana mapanalo namin. Kaya gumising ka na, ano ba? At syempre, ito pong paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa mga Sir Red, pakibati po ang aking mga kaibigan po dyan sa may Baguio Public Market po, Baguio City Public Market. Mga nagtitinda po kami ng mga strawberry at sundot kulangot. Ayan po mga kalaki, hello po sa inyo dyan. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver natin dyan po sa may Cabanatuan City, Nueva Ecija. Uy, malapit sa amin yan na hello, hello po sa inyo. At sana palarin po tayong lahat. Lalong-lalo na po syempre sa bayan ko. Mananalo tayo, mananalo tayo. Claim it mga kalaki. Ingat!